<laughs> It's Papa!
Hindi mapigilan ang pagiging adorable ni Baby Peanut or Isabella Rose habang nakatutok sa It's Your Lucky Day habang nag-enjoy sa kanyang lunch. Nakakakilig naman yung ngiti niya lalo na nung makita niya ang kanyang daddy na si Luis Manzano sa screen. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang balita na pansamantalang papalitan ng game show na to ang It's Showtime sa loob ng twelve days. Talagang exciting to at tiyak na maraming manunood ang aabangan nito. Habang sinusubaybayan natin ang cute at heartwarming na pamilyang ito, huwag rin nating makakalimutan na mag-subscribe at i-like ang video. Mag-comment rin kayo sa comment section. Para man naman abangan pa natin ang marami pang mga happy moments mula sa kanila.
It's Papa! <laughs> It's Papa!
Look, Papa!